So ayun, kumusta yung mga loyal followers ko dyan? Ngayong araw ay try po nating magbakas kung meron pong kukuha talaga. Tingnan natin kung legit ba talaga yung mga nagbabakas, kasi yung iba binabantayan nila, ako hindi ko babantayan. Hahayaan ko yung tao na sila mismo yung kukuha, ano? Pero siguro makikita din natin kung talagang may kukuha ng bakas. So, bali iwan na natin yung ating bakas ngayong araw na to, yung ating unang bakas. <laughs> At kung alam mo kung saan ang lugar na to, yan, kunin mo na yung bakas na iwan ni KaPantat. Ang bakas ni KaPantat. At ilalagay na nga natin yung ating bakas. Ang ating unang bakas ngayon, ilalagay na natin. Yan. <laughs> Yan, dyan may mga basura <laughs> dyan. Nilagay, unang bakas. May diaper dyan, na diaper ng anak ko na pinaghiyan niya buong gabi. Yan. Kung alam mo kung saan ang lugar na to, anong pang hinihintay mo? Kunin mo na ang unang bakas ni KaPantat. Alright! At yun na nga. <laughs> Ang unang bakas ng nakalipas. <laughs> Rock and roll! So kung alam mo kung saan ang lugar na to, <laughs> ano pang hinihintay mo? Kunin mo na! <laughs>